Tahan, kwentuhan ang magaganap ngayong hapon dito sa Fast Talk. Ang dami-dami hong tao talaga dito. Nay, Tay, Kapuso, narito po ang ating mga guest. Jugs and Teddy! <laughs>
Hello, Tito Boy!
Boy! Salamat. Thank you, thank you.
How are you?
I'm good.
Thank you.
How are you? Thank you for being here. Maraming maraming salamat.
Thank you.
Ang init ng panahon.
Maraming salamat.
Yes.
Yes, yes.
Kaya tayo naka-black eh.
<laughs> Correct.
Hindi nyo naman sinabi, magbablock kayo.
Hindi mo nakuha, hindi.
Pinainit, pinainit pa namin.
Hindi ko nakuha yung memo.
Pero nakikita niyo ba, mga about two, less than three thousand people in the studio.
Yeah. Actually, fans, hello fans!
<laughs>
Na goosebumps yung siksikan sila eh.
Oo,
Iba.
Inabang, inabangan talaga kayo.
grabe.
At ang kwento pa niyan, seven o'clock in the morning, nandito na.
Thank you po. Wow,
Grabe!
Oo.
grabe. Mainit ha, mainit sa studio.
Ma- tama.
Baka ma-suffocate sila.
Usually ito ang lamig-lamig eh. Pero dahil sa dami ng tao.
Kaya yan.
Pero kasi <laughs> talagang na maipasa. Basta sama-sama, best time ever.
Yes.
Yes!
fifteen years ago, you were part of Showtime.
Opo.
Okay? Ah, pinasok niyo yun. And you guys were uh, stars. I mean, you know, Itchy Worms, di ba? I mean, uh, Rocksteady.
Opo.
Uh, how was that transition? Hindi ba kayo nahirapan? Madali ba? Uh, how was it from, you know, from singing, for example, in a band, from being, uh, you know, a part of the band, frontliners of the bands, actually, to hosting?
Uh, for me, it was very difficult, Tito Boy, kasi lalo na nung first few years, may mga guests yung sa A B S, sa, sa Showtime. Tapos, um, tinatanong ko, sino, sino yun? Artista ba yun? Sino ba yun? Si, ay, sa, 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 tas siya yung magsasabi na, ah, jowa niya yung ganito, tas ganito.
Oo.
Ganun. <laughs> Kasi I didn't know any, anyone except you and uh, Chris, di ba?
Opo.
<laughs>
<laughs> Okay.
Ako naman po, uh, I was really born a star kasi talaga. So, yeah, yeah.
Yes!
Sorry, sorry.
Yan ang gusto ko dyan eh. <laughs> Di ba?
No, no, I mean, bago pa kasi ako nag...
Seryoso yung sagot ko eh!
Seryoso rin ako. Bago pa kasi ako nag-uh, Rocksteady, na nag-aarti-artista na ako before.
Oo. Oo.
Ah, oo.
Kumbaga yung Rocksteady, yung here in G M
Here in G M A.
Si Cecil nga, sabi mo, you were with Cecil.
A, opo, that, she was my E P before sa Idol Ko Si Kap.
Okay.
So, yung Fast Talk, mag, ako yung pinakamabilis magsalita sa Idol Ko Si Kap before na
Ah, talaga. Sample naman dyan!
Okay.
Sample!
Ah, uh, sampo, sampo.
Sample!
Sige nga.
Kopya.
gaya mo malambot kunot at mahaba kanyang buhok, medyo matangkad siya, mapungay ang mata, binibot sa piski, baning kinita na katawan, pero malaki ang balakang. Minulat sa hita, sa leeg, sa singit, sa braso, sa paa, sa medyo makapal ang mukha, malakas kumain, tumighay, tumawa at magsalita.
Ah!
Ah, palakpak naman dyan.
Kala!
Dali. Ah, ah, okay. Sige.
Akala ko si Glock nine!
<laughs>
Yeah, mas, hindi pa uso yung spoken word.
Hindi pa uso nun, oo.
Nagsispoken word na ako before. So,
Ang galing talaga.
Galing.
so medyo, medyo may Training na ako ng konti sa pagiging ah, in front of the camera, ganyan, sa pag-acting. So, kami ni kami ni Jugs, medyo ako yung ano niya, yung ah, pare, wag mo ako iiwan dito.
So, okay.
Ah. <laughs> Siya yung ganun sa akin.
You were in familiar territory, in other words.
Opo, opo.